Handa na po itong inahin na nangangandi. Galing sa kabilang barangay. Papakastahan. Yan po ang setup ng ano. Ito po mga kaibigan, oh. Pakikita ko sa inyo yung alagang baka ng aking kaibigan. Ito, quality. Napakalaki, napakahaba. Halos five nine po ang taas niyan. Mas mataas pa sa akin. Ako po ay five five. Ayun oh, medyo nag-iingat lang tayo dahil ah, uh, siyempre, malaki to. Yan. Quality, quality. Dito lang yan sa barangay Panulan, Agoncillo. Ayan. Yun ang pong isang yan ng kanyang anak. Ito, yung, ito pong bakang ito ay abot na ng apat na taon na. Ganador. Ayan po. Quality, quality. Ipakita ko po sa inyo yung kanyang anak. Yung anak, ang kanya pong anak ay isang taon na. Mag-iisang taon na. Ayan. Ang pangalan po nito ay si Vulcan. Si Vulcan ang kanyang pangalan. Kasi kaya Vulcan, pinanganak niya nung saktong nasabog si Bulkan Taal. Ito yung kanyang anak. Ayan, isang taon na. One year pa lang po yan. Quality quality ang kanyang anak, oh. Oh, ito yung kanyang ama, oh. Ayan. Napakaganda. Almusal. Ito po. Uh, one year na po yan. Nag-almusal na. Umabot po yan ang taas niya, mga five nine. Mas mataas pa po yan sa akin.